Isa damit guys, oh!
Ganado to. Seryoso na raw siya eh.
Oo, tahimik ko. Ito kasi yan, oh.
Oo. Ang yung mukha.
Nakangarota na eh. Oo, oh, binubuga!
Zero!
May zero daw, ah!
Oh.
Oh, so pa yung parang...
Ay!
Tago mo yan.
Magshota ka na lang!
Nasa damit pa.
Hindi mo na rin kasi yung lima.
Pustahan pa na to eh.
Para malis ako.
Nakakapikon.
Natalo yung isa doon.
Ala! Ah!
Ah, absent!
Ala, nag-
Babawi!
Babawi! Babawi yung ano.
Babawi yung talunan guys, oh!
Wala nga tawan! Bawi na perfect!
Babawi na, perfect! Babawi!
Zero na rin!
Zero na lang yan.
Hindi.
Seven na.
Para may excuse pa ako.
Wala, walang Eddie Gordo dyan, pre. Walang Eddie Gordo dyan.
Ano yan, Tis?
Tanga yun!
Ano yan, Tis?
Ito na yung ano, yung sari-sari na yun.
Pagkapal na naman po.
Pre, talo ka ng anak mo, pre.
Two minutes.
Nagkalaro magtatay, oh.
Uy!
forty-nine na lang.
Wow, kanil pa.
Ay, mama, perfect na naman, oh.
Oh! Ala!
Ay, naku, ay, perfect na naman!
Tapos di na lumaban!
Ow!
Lalo, kinakabahan.
Ay, binasa ng bata!
Mapapilipit.
Ay! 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 Pera!
Bang! Oh, zero!
Ow! Ow! Lakas pa rin ng bata, ano?
Ala! Tatlo! Dalawang sunod! Ha? Nabawas pa.
Ay, nabawasan.
Talo pa rin.
May pangit kasi yung control ng tatay.
Oo, oh, papawas pa.
<laughs> Lumiritid ka pa, ha?
Wag na, talo na.
Ay, ay, ganado, ay! <laughs> Binisaya!
Oh, takbang po!
Binisaya!
Seryoso. Aba.
Seryoso na mga kuya mo.
Si Doktor, oh.
Hoy, nag-start na!
Ano?
Guys, guys, matatalo ulit siya ng bata!
Ay, katapusan ko na ito, sorry. <laughs>
Bigyan mo na lima.
Ang bilis ng start.
Seryoso yun.
Bawi, Mac, bawi, Mac. Bigyan, bigyan niyo na nga lima to na makawin na nato.
Ano yung anong pangalan ng
Hulog ka! Siya pa maghulog ka!
Nakakahiya doon sa bata eh, no?
Ano yan? P S D yan?
Okay to, Enzo.
P S D ba yan?
Oo, okay mo yan.
Anong page yan? Anong page yan? Ano yan?
Kalaban tayo.
Start na ba?
Trip lang yan.
Power of Magic Stick.
Start na, uy!
Uy, Rogans!
Game na, game!